Um, binabati ko po kayo ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Mahina ang connection ko. Nakikita ko yung um, reminder sa akin na your connection is weak. Oh, ayan. Laging connection is weak. Alam nyo guys, isa sa mga problema ko yung wifi namin kasi napakahina talaga. Kaya yung mga interview natin sa ating mga kababayang O F W, minsan inuurong sulong ko, minsan canceled kasi uh, kailangan ko muna i-condition yung aking connection. So napakahirap ng aming mga connections dito. Para kaming nasa Pilipinas. Anyway guys, ang oras ko ngayon ay ten o'clock na. Late na naman. Muntik pang hindi pa umakyat yung matanda. Gusto pa niya magstay sa labas kasi maliwanag pa rin. Pinilit ko na lang na isarado yung mga pintuan pa at mga bintana para hindi niya makita na maliwanag pa sa labas. Para ma-convince ko siya umakyat or else late na naman ako matutulog. By the way, bago ako magbigay ng aking sariling komentaryo sa panibagong lumulutang na pangalan ngayon sa P C O, gusto ko munang batiin ng bonggang-bongga ang mga taga-Iglesia ni Cristo talaga. I really salute you guys. Thank you for supporting this uh, small channel, especially for connecting with me through your messages, through your comments. Maraming maraming salamat po dahil nakakadagdag inspiration po kayo sa mga ginagawa kong video, mga ginagawa kong reaction at the moment. Kasi itong channel na ito talaga, live streaming na nag-accommodate po ng O F W. So let's move on to our topic. So nagulat ako guys kasi marami nang nauna na mga vlogger na nagbigay reactions tungkol dito sa isa na namang miyembro ng Iglesia ni Cristo na matunog ang pangalan. Sabi nga, ma-Catholic ka man, ma-born again, ma-Jehovah, ma-I N C, o whatever religion you belong, basta nagkakaisa tayo, isulong o iluklok ang isang uh, servant na karapat-dapat, let's go. Parang ganon. So, kaya uh, Iglesia ni Cristo muli. At syempre, pagka galing sa grupo o galing sa reliyon o galing sa community ng I N C, no doubt, no doubt na hindi natin sila suportahan kasi um, sila nga yung modelo ng pagkakaisa. Sila nga yung modelo ng kapayapaan. Kaya syempre, kahit ano pa mang religion ang iyong kinabibilangan, basta para ito sa bayan at para sa ikabubuti ng ating bansa, go, go, go tayo dyan. Kasi we know for a fact na, na mapagkatiwalaan kayo at um, Masakit man isipin na uh, walang lumulutang galing sa mga ibang sekta, no? Laging sa inyo yung parang bida. Pero ako yung taong I don't jealous. Kasi ang gusto ko para sa kabutihan ng, ng mamamayan, hindi lang para sa iisa. Kaya nga gano'n na lang tayo sumuporta o kaming mga pamilya namin, uh, gano'n na lang sumuporta kay Senator Marcoleta. And hanggang ngayon, na, hindi pa nagsisink in sa amin yung mga pangyayaring. At alam ko hindi lang sa amin, ha, matunog din siya sa mga ibang lugar, sa, kahit sa Mindanao, di ba? Kasi ako I belong to Visayas. So now, let's go back to another personality ng Iglesia ni Cristo na eto na naman, uh, pinag-uusapan, hindi lang pinag-uusapan by social media, talagang naitala ito o nai-report ito sa ano, uh, Politico News. So eto yon, babasahin natin. Ang Politico News, uh, naglabas ng kanilang, eto yung kanilang headlines, ah, fifth and final, Anthony Taberna floated as new P C O chief. So ibig sabihin, talagang uh, hindi ito lalabas kung walang pinanggalingang mga author, kung sino ba talaga yung gustong magluklok dito sa kay uh, Anthony Taberna bilang panglima at panghuling, sana panghuling P C O bago si P B B M matapos sa kanyang termino sa twenty twenty-eight. Pero uh, according to some reactions, kasi we will not be reading all of this, according dito sa explanation na to at doon sa mga vlogger na nagbigay na rin ng kanilang opinion, ay hindi nga tinanggap, dinecline ni uh, Anthony Taberna. So kung tayo ang bibigyan ng ano no, ng katanungan, bakit niya dinecline? Bakit niya inayawan? Bakit niya tinanggihan? Napakagandang opportunity ito, di ba? P C O, Malacanang ka nagtatrabaho, and you will be part of the history of this administration. Pero bakit ganon? Knowing that uh, may mga sinasabi yung mga iba na Anthony Taberna is very close to the first family. Pero bakit may uh, pag-decline ng offer na napakagandang posisyon? At uh, swak pa ito sa kanya kasi he is also um, kumbaga, veteranong journalist. Aside from uh, veteran journalist, he is also a good reporter. Meron siyang magandang credibility, di ba? Maganda yung kanyang track record. Bakit kailangan, bakit dinecline? Okay? So, Uh, of course, ang totoong kasagutan niyan, hindi natin alam. Hindi ko alam, hindi alam ng nino man na nagbigay reaction. Dito tayo nagbabase sa mga nababasa natin, sa pahayagan, naririnig natin sa mga uh, social media uh, personality na nagbibigay reactions about this issue na bakit tinanggihan o bakit inayawan, di ba? Kung tatanungin niyo ako kung pabor ako na tinanggihan ni uh, Anthony Taberna yung posisyon na yan, yung pagiging P C O, para sa akin, swak siya sa posisyon, swak siya sa title, pero hindi siya nababagay sa administration na to. I'm sorry to say that, na hindi siya nababagay sa administration na to kasi kita mo naman, ikaw ba naman magsiserve ka sa admin na to, tapos yung uh, survey laging lagapak, tapos pag sa'yo masisi, paktay kang bata ka. Kasi 'di ba, uh, kaya nga siya nagpapalit-palit ng mga P C O kasi according sa ibang source, nagkukumahog na ma-recooperar o ma-recuperate yung kanyang mga trust rating na pabulusok. So at nakasalalay din sa P C O ang pag-angat nito kung kinakailangan ay maganda yung kanyang mga i-re-report sa mga tao para kahit papano umangat-angat yung, yung rating ng Pangulo. Kung ikaw ang P C O officer, ang hirap tanggapin ng posisyon na alam mong overqualified ka pero wala kang i-report. Kung ano yung mga nangyari, ano yung mga uh, bagay-bagay na, na nagawa niya na simula nang umupo siya. So, i-report mo yun eh. So, puro kapalpakan kasi sa bigas. Yung uh, itong huling sinasabi niya na um, parang wag na tayong problema kung may tagbaha o tag-ulan kasi iipunin na lang natin yan para sa tagtuyo ay magamit natin. So, do you think pag ikaw dyan ang inupo sa P C O na yan ay uh, hindi sasakit ang ulo mo? Of course, ano mo yan eh, parang ikaw yung alter ego ng Pangulo. So, sa nakikita ko, overqualified si Ka Tunying sa posisyon na yan, pero hey, hindi ito blessing para sa kanya. Kasi uh, masisira lang yung track record niya na magsisinungaling siya sa harap ng mga press con dahil magre-report siya sa mga achievements pero wala namang nakikita ang mga tao o wala kang na, maire-report na tama. Papalakpakan ko talaga siya at sasaluduhan na hindi niya tinanggap kung totoo man itong kumakalat na talagang nag-decline siya o talagang inayawan niya kahit ganon siya ka, sabi nga nila, close ito sa first family.
Pero hindi niya tinang-, tinanggap ang posisyon kasi ma-, baka masira lang yung kanyang track record na maganda. Masisira talaga siya dyan kasi nga mahirap ipagtanggol <laughs> itong administrasyon ito sa daming mga kapalpakan. So, yun po, um, maganda, magandang ano ito, pag maganda itong mga, maganda itong ginawa niya as in talaga kasi, ah, sayang naman kung madudungisan siya na napakaganda ng kanyang record bilang journalist. Tapos mga madudungisan siya dito dahil madadawa, madadamay siya o madadawit yung kanyang pangalan dahil dyan sa mga palpak ng gobyerno. Aminin natin, may mga palpak talaga ang lahat ng namumuno, pero ito yata ang pinakamadaming palpak sa administrasyon na ito. Um, kung tinanggap kasi din ito ni Ato-, Anthony Taberna, da-, damay ulit dito ang Iglesia ni Cristo. Kahit anong iwas, aanuhin ulit, babatikusin na naman yung relihiyon ninyo. Alam ko matibay kayo pagdating sa mga bashers. Pero syempre, um, nakakaumay din minsan na paulit-ulit na lang tinitira yung pangalan ninyo. Parang kahit papaano, tao din lang kayo, masasaktan at masasaktan kayo dahil doon sa pagka-binash itong bagong P C O, sakaling tinanggap niya, ililink naman itong mga taong masasama ang loob. Doon isasama yung, ah, inyong, yung kinabibilangan ni Anthony Taberna na relihiyon. Yun lang kasi yung masaklap. Siyempre, ah, para sa akin, ayaw din siguro niya madawit. So, well, sa uri ng trabahong tinanggap niya as journalist, marami talagang basher. Pero lalo't mababash siya dito kapag, ah, siya yung ipalit kay Ruiz, kay Jay Ruiz. Kasi nga, again, ah, bagay sa kanya yung trabaho, bagay sa kanya yung titulo, pero sa administrasyong ito, hindi ito blessing para sa kanya. By this time, I think, masasayang lang yung pinaghirapan mong pangalan tapos madudumihan mo lang, madudumihan lang dito dahil sa wala, nakita naman natin, self-explanatory na yung mga survey. Diba? Pabagsak, mas mataas pa ang trust rating ng dating Pangulo na wala nang uh, power ngayon, nasa kulungan pa. Diba? So, I think it was a very wise decision na hindi tinanggap ni Ka Tunying itong alok sa kanya ng uh, First Family. It's a good, good, good decision talaga na hindi mo tinanggap.
At least kung wala ka, hindi ka attached sa Malacanang, isa ka pa ring journalist na iinga, na iniingatan at uh, nirerespeto ng mga tagahanga mo. So, yun lang po. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy po tayo magdasal na ma- maiayos na ang ating bansang Pilipinas. Kasi ang gulo-gulo na, <laughs> ang daming kidnapan di umano, si Teves di umano, kinidnap. Naisip ko lang sana kung nakidnap si Teves pa Pilipinas, dapat ganun din ang ginawa nila kay P R D. Kidnapin na ulit nila sa Hague pabalik ng Pilipinas. Para sa Pilipinas siya litisin, sa Pilipinas siya uh, iharap sa mga korte natin dahil functional naman ang ating mga judiciary court. So maraming salamat sa inyong lahat and sana magkita-kita tayo muli sa next nating video. Bye for now. Thank you for watching.